Ano yan? Iyong hinihimay na yan at di pa tapos. Malunggay. Yan po ang masustansyang malunggay na hinihimay ni Ate Bita. Yan, yan po ang aming lulutuin niya. Ang ulam namin yan, mga idol. Masarap po yan. Masustansya. Anong lahok niyan, Ate Bita? Gayan. Tapa. Sarap ng tapa. Lahok ay tapa, mga idol. Mamaya pagkahimay, maya lulutuin yan. Sarap yan.
Napakainit.
Titingnan ko po yung aking tinanim na papaya dito, mga idol. Ito po yung papaya kong tinanim. Oh. Ayun, buhay na. Ayun, oh. Umulan kahapon ay nabasa ay yan. Maganda na ang pandahon. Saka yung aking sili dito. Ayun, yung sili ko, oh. Lagyan ko nga ng lupa yan dito. Yan, oh. Wala pang bunga, kinakain ng ibon. Ayan, wala pang bunga. Kaya mga San Fernando ko dito yung tanim, oh. Ayan. Ito pa yung aking papaya, oh. Maliit pa lang. Maliit pa, mga idol. Yung mga San Fernando kung tinanim dito sa gilid ng bahay ko ito, mga idol. Yan, San Fernando na yan. Yan, oh. Mga San Fernando. Dami rin ito, ano. Sarap niyang ulam. Malunggay, oh. Ah, sarap yan. Dami. Ganda na ng halaman, oh, nung aking asawa, buhay na, oh. Ayan po, mga idol, oh. Ganda na, dilig-dilig po yan ng aking asawa. Ayan, halaman na yan. Ganda po niyan, oh. Dito po yan, sa loob ng bahay. Ito pa po, oh. Yan. Dinidiligan po yan ng asawa ko. Pag ho gabi ay nilalabas, pinapaserenuhan. Ayan, oh. Ganda, mga idol. Ito pa po, oh, sa loob. Ayan, oh. Dinidiligan po yan yan. Tapos po pag ano, pinapaserenuhan. Ayan. Saka ito. Ayan po, mga idol. Yan ay hindi po yan. Plastic po yan. Ang gaganda. Ah, ito pa po yung isa. Oh, yan, oh, ganda, oh. Awan ba kung anong pangalan itong ano ito, bulaklak. Ano, kahoy, ano, halaman ang pangalan niyan. Eh. Malapit nang bumulaklak siya, oh. Ito po yung aking asawa, mga idol. Oh, ayan.
Magandang tanghali po, idol, mga ka-idol.
Ayan. Yan po ang aking asawa. Ayan, thank you po, mga idol.